Sobrang tahimik ng dagat. Ang panatag ng dagat. Walang ingay. Ayan. Nakaka-homesick. Parang gusto mong umuwi ng Pinas pag ganyan ang natatanaw mo. Sobrang panatag. Walang kaingay-ingay, walang alon, wala lahat. Parang ang tahi-tahimik lang niya. Mararamdaman mo talaga ang homesick. Parang gusto mong umuwi ng Pinas. Ayan. Parang walang gulo. Sobrang tahimik. Walang kaalon-alon. Ayan. Panatag lang siya. Wala siyang ingay. Wala siyang alon. Ayan. Mararamdaman mo talaga ng ang kalikasan ay talagang napakaganda. Ayan, ang bundok. Oh, parang ang layo-layo. Parang ang layo-layo ng natatanaw mo. Ayan, parang nasa kabilang dagat lang ang Pilipinas. Ayan. Ay, nako. Pinas, nasaan ka?